Hello guys! Good morning! Meron ako natuklasan dito sa Imus. Bagong halo-halong malupitan. Punta natin, Manong Barb's. Tara, let's go! Hi ma'am. Isang leche flan delight.
For dining po.
For takeout. Tsaka Ube Royal.
Okay po. Change po nila, 16 pesos. Number 48 po sila, sir.
Ayun yung mga halo-halo nila oh. Pang malupitan to, Manong Barb's yan eh. Halo-halo, leche flan flavor. Ito yung ube flavor. Meron silang isa pang flavor, classic halo-halo. Yan, naka 48. Ayan, naka-order na tayo. Tayo ng ube halo-halo and leche flan halo-halo. Dito lang yan kay Manong Barb's. Yung branches nila, meron sila sa Gentry, Rosario, Kawit, and Imus. So, sasakay kami ng tricycle. Yung area pala ng Manong Barb's is Nia Road. Ayan yung Manong Barb's halo-halo. May 18 siya nag-start. Yung bahay namin, papasok lang dito sa looban. Bago lang kasi kami dito. So guys, ito na nga yung Manong Barb's halo-halo. Ube flavor. Tapos meron siyang makapuno, may cheese. Meron siyang gatas, nakaseparate. So ilalagay natin. So nahalo na natin yung gatas. Try ulit natin tikman. Ang sarap ng ube. Talagang pure na ube. Ube halaya. Isang buo na leche flan. So try natin yung leche flan halo-halo ni Manong Barb's. Hindi ganun katamis yung leche flan. Sakto lang yung tamis niya. Tingnan mo yung yelo niya. Oh. Hindi siya mabilis matunaw. Grabe. Sarap, the best to, Manong Barb's.